Magandang araw muli mga ka-rescue, mga paps at mga kapatid sa lansangan. Narito na naman tayong muli upang talakayin ang iba't ibang pangyayaring naganap sa ating kapaligiran. Minsan tinalakay natin ang isang inspektor ng LTO na sablay pagdating sa auxiliary light. Sa kaso naman na ito ay isang hepe mismo ng isang branch ng LTO ang sumablay naman pagdating sa bagong rehistrong motor. Akalain mong nag-rely lamang sa kanilang system kung expired na ba ang isang rehistro o hindi.
Hello po, magandang umaga.
Magandang umaga po. Yung tumawag kagabi,
Ma'am, ano nga yung concern niyo kagabi?
na huli po yung kapatid ko po.
Patawagin niyo na lang ang kapatid niyo, siya po kasi nahuli para mas maganda siya makausap ko. Okay po ba?
Ah, sige po.
Okay, salamat, ma'am.
Sige po.
Hello, good afternoon.
Good afternoon po. Ako po yung kapatid ni Jen, sir, yung tumawag sa inyo.
Ah, opo.
Susunduin ko sana kapatid ko sa school. Kaso may nanghuli, nahuli ako kasi hindi standard na helmet ang ginamit ko.
Ah, okay po. Ibig sabihin, hindi standard yung helmet na ginamit nyo nung time na yon.
Kaya, opo.
Ano pong nakahuli sa inyo, sir?
Kaya yung mga pulis,
Saang lugar po ito, sir?
Pintuyan, Southern Leyte.
Southern Leyte po.
Opo.
Nung nahuli kayo, natikitan ka lang ng not wearing standard helmet.
Kinuha nila yung lisensya ko kaya kinabukasan, pinuntahan ko sa LTO San Juan para tubusin yung lisensya ko. Tinawag na lang ako at laking gulat ko, babayarin nila ako ng 13,500.
13,500, 12,000 po para dun sa sinasabi nilang unregistered at 1,500 para dun sa not wearing standard helmet.
Opo.
Sir, kailan kayo nahuli?
August 22 po.
Hawak niyo po ba ngayon yung ORCR niyo?
Yes po.
Pwede malaman kung anong date ng CR?
August 25, 2021 po.
Ang OR niyo po.
Same lang po, August 25, 2021.
Bagong bili pa lang to itong motor niyo, sir, no?
Oh, yes po. Bago pa.
Kailan po lumabas ang plaka?
November po.
Ah, hindi pa to expired, sir, eh. Bali 13,500, sir, ang lahat na kailangan mong bayaran, yan yung sinisingil sa inyo ng LTO.
Opo, 13,500.
I-relay ko to kay Congressman ngayong araw. Dito pa lang sa sinasabi niyong OR at CR nyo na August 2021, malinaw po dito na isang taon po yung binayaran nyo. So dapat expired pa kayo ng August 2022.
Yes.
Pero dahil may extension tayo, sir, pasok pa siya, sir, hanggang September 30 po. Malinaw po ito sa memo ng LTO, sir, eh.
Yes po.
Okay lang ba, sir, i-message niyo po ito sa messenger ko?
Sige, sir.
Pasend po sa akin, sir, ha, yung CR at OR, pati yung plaka.
Sige, sir. Ano name?
Pasend na rin po sa akin ng ticket po. RSAP Mat po, sir. RSAP Mat.
Tapos sir, mapaintay-intay nyo lang kasi hintayin ko lang to maging bakante si Congressman kasi as of now, nasa Kongreso po siya. Ano po? I-relay ko po ito sa kanya, itong complaint nyo, at ipapakausap ko sa inyo si Congressman mamaya. Ano po?
Okay po.
Okay sir, masalamat po. Mag-ingat po kayo sir.
Okay po.
Okay po, magandang araw po.
Salamat.
Bye-bye po. Hello sir, good evening po.
Good evening po.
Apo, kukunin ko na po kayo kay Congressman Bosita.
Hello, good evening.
Good evening po.
Ikaw yung sa Leyte.
Opo, sir.
Ang date ng ORCR mo ay August 2021, ano?
Inmax. August 2021.
Ang OR mo, ganun din.
Oo, same lang po. August 25, 2021.
Kailan ka nahuli ng pulis?
August 22 po, 2022.
Bakit ka daw hinuli?
Yung suot yung helmet po, sir, hindi standard.
Ano pa daw ang violation mo?
Sa TOP po, yun lang. Kinabukasan, pinuntahan ko yung LTO San Juan, Leyte. Nagulat na lang ako, tinawag ako ng staff ng LTO at sinabihan ako na 13,500 daw yung babayaran ko. Nagulat ako bakit 13,500. Akala ko kasi 1,500 lang dahil helmet lang ang nasa TOP.
Sabi niya, 13,500 dahil expired ang rehistro mo.
Opo.
Dahil wala kang pera, umalis ka.
So, umalis na lang ako. 1,500 lang kasi dala pera ko.
Ano ba ang hanap buhay mo?
Kaka-graduate ko lang po ng college.
Huwag kang mamroblema dyan. Pumunta ka sa LTO sa Lunes.
Opo.
Pag nandun ka na sa LTO, tawag ka dito sa aming opisina at tatawagan ko yung hepe ng LTO doon.
Okay po.
Sige, mga alas 8. Ano?
Maraming salamat po.
Okay, sige. Mag-ingat.
Salamat po.
Okay, bye-bye.
Hello?
Hello po, Ma'am Jen.
Hi, hello po.
Ma'am, nasa LTO San Juan na kayo?
Opo.
Leyte po. Okay ma'am, nandyan yung kapatid nyo? Apo, pa-ready ma'am ha, at kasi siya po ang kakausapin ni Congressman.
Opo, andito po siya.
Okay, kukunin ko na po kayo ma'am.
Ah, sige po.
Wait lang po. Hello po, nasa kabilang linya po si Congressman Bosita.
Kapatid, good morning.
Good morning po.
Nandiyan ka na sa LTO San Juan, Leyte.
Yes po.
Lapitan mo yung kawani ng LTO dyan. Sabihin mo kung pwedeng kausapin ko.
Okay po.
Sino ang may sabi sa'yo na expired ang rehistro? Yung district officer o yung isa sa mga kawani nila?
Isa sa kawani po, nasa window 1.
Nandyan siya?
Yes po.
Magalang mong lapitan, sabihin mo kakausapin ko at may itatanong ako.
Sir, ay makikistorya nimo si Congressman Bosita.
Hello, good morning.
Kapatid, good morning. Yang kaharap mo na rider, nahuli siya ng pulis at sinasabing substandard yung helmet.
Tapos,
Pero pagpunta dyan sa inyong opisina, sinasabi ninyo na expired ang rehistro ng kanyang motorsiklo. Ganun ba? Ang date ng ORCR niya, pareho na August 2021. Ang ending ng plate number is 5.
Upon search po namin sa system, sir, expired na po talaga siya. May penalty na po, sir.
By the way, kapatid, recorded itong usapan natin ha. Pakiayos ang sagot mo ha. Ilang taon ba ang rehistro ng motorsiklo?
1 year.
Ibig sabihin, kapatid, ikaw ang nagsasabi na expired ang kanyang rehistro.
At ako po, sir, ako po yung na-assign, pero sinabit ko rin po to sa district head namin. Opo.
Kausapin ko yung iyong district head.
Opo, sir. Sandali lang po, sir, kasi may meeting pa, sir. Sir, sandali lang, sir, kasi may meeting pa po, sir. Kasi mini-meeting po niya yung mga gwardiya.
Oo, sige. Hihintayin ko.
Sir, nagagalit po sila dito, sir.
Hindi pwede yung nagagalit. Kasi kung tama ang ginagawa nila, hindi ako tatawag.
Opo.
Huwag kang matakot, kapatid, sa galit nila.
Tsaka po, ano po, kaya po kami tumawag sa inyo dahil hinit daw po nila yung plate number ng NMAX namin, sir. Na kahit saan daw pong LTO, hindi po marirenew yun. Unfair naman po yung sa side namin, sir, eh.
Akong bahala sa'yo.
Sandali lang, sir.
Aba, nagagalit pa at nakuha pang manakot na hindi marirehistro ang kanilang motor sa kahit saang LTO office. Mukhang nagsisiga-sigaan na naman itong mga magagaling na personnel na ito. Tamang serbisyo nga ba ito?
Hello, sir. Good morning.
Kapatid, good morning, Congressman Bosita.
Good morning po.
Ikaw ba ang district head diyan?
Opo, opo, ako po. Sorry kanina kasi may meeting ako sa guards. Meron kasi kaming darating na mga visitors. Ano po sa atin?
Hepe, kaya ako tumawag sa opisina mo, may rider.
Hmm.
Nahuli ng pulis dahil may violation sa helmet.
Opo, opo.
Pagdating dyan sa iyong opisina at magsesettle, ang sabi ng staff mo, hindi pwede dahil expired ang kanyang rehistro.
Hmm. Opo.
Kanina may nakausap akong staff, sinasabi mo daw na expired ang rehistro ng rider.
Opo.
Paano magiging expired yun, hepe?
Kita namin sa system, expired na talaga, sir.
Dapat
May plate number na siya, sir, at the time of new registration.
may tanong ako sa'yo. Ang rehistro natin, good for 1 year or not?
Good for 1 year.
Okay, good for 1 year. Ang date ng rehistro ng motorsiklo ng rider, August 2021. Kailan mag 1 year yan?
August, sir, pero ang plate number
Huwag ganon. Let us be specific. Kailan magwa 1 year ang rehistro ng motorsiklo niya?
magwa 1 year sa date of registration, pero may plate number na kasi, sir.
Hepe, huwag yung pero. Let us be specific. Ang rehistro ng ating sasakyan, ang rehistro ng motorsiklo ni rider is good for 1 year. Tama po ba ako?
Yes, sir. Good for 1 year, pero ang plate number,
Oh. You mean, ini-insist mo na expired na yan?
kasi nag-ano kami sa system, sir.
Kasi hindi yung sa system. Ang kailangan yung tamang interpretation natin. Kasi ganito, I would like to remind you, bibigyan ko ng pangmulta ang rider na 12,000, pero magpapile kami ng complaint kasi hindi ninyo na-interpret ng tama ang rehistro ng sasakyan.
Ngayon ko lang kasi ito nakita, sir.
Ano? Ano?
I have the widest of discretion, di ba? As charge lang ibibigay ko sa kanya. Bayaran na lang niya ang 1,510.
Hindi yung discretion, yung tamang pagpapatupad ng batas.
Siyempre, mag-renew din siya kasi September na eh.
Hepe, pag sasabihin mong expired at paninindigan mo, bibigyan ko ng pera ang rider pang multa, pero mag-file kami ng complaint, Hepe. Doon tayo sa tama.
I-register na lang niya ang sasakyan niya ngayon kasi September na. Ang August, ang deadline is, extended validity is until this month. So, dapat para makuha niya yung driver's license na nakakonfiscate, registration niya dapat, ano na, ma-register din niya ngayon. Yun na lang, sir.
Ipasettle mo yung multa niya sa helmet, pero hindi ko ipapauna ang registration niyan ngayon kasi once na in-advise ko yon at in-adapt ko yung advice mo, parang lumalabas tama ang interpretation mo. No. Tell niya, yung tao ninyo, turuan nyo ng tamang trabaho, kawaawa ang motorista.
Noted, sir. Noted. Okay, sir. Okay, sir. Noted. Bye-bye.
Salamat po.
Okay, welcome.
Mukhang natakot makasuhan itong si Hepe. Yung violation lang daw sa helmet ang babayaran ng rider. Kung talagang nanindigan kang tama ang iyong desisyon, abay pangatawanan mo kahit kakasuhan ka pa kung talagang tama ka. Lumalabas tuloy na pati ikaw sa sarili mo ay hindi sigurado sa iyong desisyon. Isa lamang ang ibig sabihin niyan, hindi ka sigurado kung tama ka o mali.
Meron talagang problema itong sistema ng LTO. Isa na dito ang rehistro ng sasakyan na pati personnel nila ay nalilito. Sana ay maayos na nila ang problemang ito upang hindi magdulot ng kalituhan sa mga motorista.
Hello sir, nasa kabilang linya po si Congressman Bosita.
Hello po.
Kapatid, nag-usap na kami ng hepe. Ang babayaran mo lang yung multa sa paglabag mo doon sa substandard helmet, okay?
Sige po. Salamat po.
Ang expiration date ng motorsiklo mo, August, pero may extension tayo hanggang September. Kaya bayaran mo lang muna yung iyong violation sa helmet.
Helmet. Okay po.
Bago matapos ang September, ayusin mo ang rehistro ng motorsiklo mo, okay?
Oo po, magparehistro po kami.
Basta ang kailangan uunahin mo yung sa helmet
Okay po, sir. Salamat.
para mabalik na sa iyo yung lisensya mo.
Opo, magbabayad na kami ngayon.
Okay?
Okay po, sir.
Okay, sige. Ingat ha.
Sige, okay. Thank you po. Maraming salamat.
Nalilito tuloy ako rito sa ibang mga kawani ng LTO. Alam ba talaga nila ang kanilang trabaho o tsamba-tsamba lang? Malaking bagay itong pagtulong na ginagawa ni Congressman Bosita. Wala pa akong nakikita na may ganitong pagkilos alang-alang sa mga dehadong motorista.
Hello po sir, kakamustahin ko lang. Nakuha niyo na po ba yung license niyo?
Opo, nakuha ko na kanina.
Ah, buti naman sir, thanks God. Magkano po ang binayaran niyo sir?
1,510 na lang po.
Ito po ay yung para dun sa substandard helmet po, tama sir?
Yung Yes po.
Apo, sige sir, standby lang ay kukonect kita kay Congressman para maibalita natin to kay Congressman ngayon po, ano?
Okay po.
Okay po, wait lang po sir, wag niyo po muna ibababa ang telepono. Hello sir, nasa kabilang linya po si Congressman Bosita.
Kapatid, ano nang naging resulta doon sa problema nating inasikaso sa LTO Leyte?
Okay na po. Nakuha ko na po license ko.
Ah, okay. Very good. So, wala ka ng problema doon, ha?
Sabay. Wala na po.
Next time, siguraduhin lang natin na standard yung ating helmet kasi sa totoo lang, marami na ang namatay sa pagmumotorsiklo dahil sa problema sa helmet, okay?
Opo.
Sige, tapos yung motorsiklo mo, kung medyo gipit ka pa sa pera, at least bago matapos ang September, dapat maiparenew mo.
Opo.
Ang expiration kasi ng motorsiklo mo, August, pero dahil nagbigay na extension ng LTO hanggang katapusan ng September, kaya wala ka pang problema sa rehistro.
Sige po. Maraming salamat po.
O sige, ingat kayo ha.
Okay po. Thank you po.
Okay, bye-bye.
Noong April 23, 2023, nag-post ang LTO sa kanilang FB page ng lahat ng bagong biling motorsiklo ay 3 taon na ang validity ng kanilang mga rehistro. At sa susunod na pag-renew, saka pa lamang maging 1 year ang validity. Ibig sabihin sa kasalukuyan mula April 2023 onwards, ang bagong biling motorsiklo kahit na anong klase pa man yan ay may 3 taon na ang validity ang rehistro. Nagkaroon din ito ng memorandum noong April 17, 2023. Hanggang dito na lang muna tayo. Sana mag-subscribe kayo at mag-like. Pakipindot na rin ang notification bell upang hindi kayo mahuhuli sa ating mga bagong videos. Ang channel na ito ay nagbibigay ng mga mahahalagang impormasyon patungkol sa ating mga motorista at iba pang isyong panlansangan. Maraming salamat sa patuloy pa rin ninyong panonood.